So what's up, what's up mga kapangs? Muli pong nagbabalik si Tongs T V. At medyo matagal na akong hindi nakapag-upload, halos kulang dalawang buwan. Pero ah, yun nga, dahil talagang tinamad na ako nun. Kasi parang hindi sa akin, hindi para sa akin yung pagbablog. Kasi napakarami ko nang na-upload video, kung kulang tayo sa view, parang hindi napapansin. Tapos nasabayan pa tayo ng yun, pagkalugi sa pagsasaka. Kaya parang medyo nawala ako sa pag-iisip. Pero ngayon, sabi nga nila, try and try. Kung hindi ka magwawagi kung susuko ka. Kaya yun, sino, muli po ako nagbabalik para sa pagbablog. So, ito nga po ngayon pala ang pinagkakaabalahan ko bukod sa pagsasaka. Ang nag-aalaga ako ng mga hayop dito sa likod ng aming bahayan. Ayan o. Dati, kwan lang po yan. Yung huling vlog ko is dalawang inahin lang po yan at saka isang barako. So yan, medyo marami na sila ngayon. No? Saan natin. So yan siya, mga bagong pisa na uh, bibi. Tapos bali ito po yung mga unang napisa nila, yung barako at saka yung dalawang inahin po na yun, yun lang. Pakita ko sa inyo. So ito nga po yung mga bagong pisa, ayan. Bali trenta y dos piraso po yan. Ayan po. Dalawang inahin na bibi lang po ang umalimhim niya. Kumbaga may, may akay. So pasukin po natin.
So ayan po sila. <clears throat> Mga nagugutom na ang aking alaga. So ayan o, yung mga ganito kalalaki. Yan po yung mga unang anak nung dalawang inahin na yun. Ayun. Tsaka ito yung isang barako. So talaga naman mabilis po silang dumami. Halos magdadalawang buwan pa lang din po yung mga bibi na ito, yung unang pisa. Tingnan nyo naman mga kapangs, kalalaki na. Tapos nung napisa siya, inawat ko kagad. Umitlog uli yung mga inahin. Ngayon, yun naman ang mga anak nila, yun, bagong pisa. So ayan, tapos bumili nga pala ako ng mga itik ito. Para talaga namang masarap may alagang mga ganyan. Lalo na nakikita mo mga ganyan. Bukod nga pala po dyan, meron pa tayo dito. So ayan. Yan po mga dumalaga na. Posible pong mangitlog yan ng mga isang linggo na lang. Bali, binukod ko po sila ron kasi pagka umitlog yun, baka mahalo dito sa sa mga pugad ng bibe. Mahirap na. Ano na? Kunin mo pa yung isang kwan. So, bali ito po yung mga pinapakain natin. Ah, duck pellet. Kunin mo pa yung isang tabo. Ay, mga gutom na gutom na sila. Dito muna tayo. So, ah, malalaki. Ayan. Alaga mo pa ito. Sabay mo paglagay. Bali mga kapangs, ang pakain ko lang po rito tuwing umaga at hapon. Para medyo one. Kasi malakas naman to yung duck pellet. Malakas sila magpataba ng mga itik tsaka bibi.
So yun nga po pala. So isang inahin na humalimlim na yan. Bali, may itlog na siya. Marami siyang hindi nililimliman. Sana. So yan. Papakainin namin ni Bato. Bato! Dito, dito. Lagay mo na yan, lagay mo. Oo. Ah, sarap. Pakiramdam ng may ganitong alaga ka. Yan o. Ay! Tekla! Huwag ka! Bugo ko. Hindi yung mga mo. Uh, Dito, dito, dito tayo. Oh. Dito, kunin mo. Buhatin mo.
Gab! Labas! Puputi ka.
Aboy mo, aboy mo yan. Loko-loko yung aso po na yan. Nga po pala yung alaga ko. Tekla. Aboy mo yung iba para tumuwid. Ah!
Oh! Putang na ha?
Tekla! Ito tekla kaya? Eh, labas. Yan. Aboy mo yung iba dyan.
Wala na pala eh.
Ha? So, bali bagi fifty piraso po yung itik na yon. Tsaka bukod yung malalaki dun sa likod. Bali yun, dumalaga na po yun. Mga isang linggo na lang, mangingitlog na po yun. twenty-five pieces. Tapos ito pong mga bibi na ito is merong twenty. Plus yung maliliit na yon. Bali, nagsimula lang po ako dyan sa tatlong, ay dalawang inahin, isang barako. Kaya ang nagiging bibi ko na po ngayon twenty at saka thirty-two ay thirty-three. Mahigit fifty na po. Kaya lang maliliit pa po iba niya. Pero yan, pagtungtong po ng dalawang buwan yan, eh ganyan nakalalaki yan. Yung kamukha ng unang pisa. Ah, yan. Ang kilo po nung bibi ngayon is nasa one forty yung buhay. Tulad po nung barako na yon. Bali nasa tatlo, apat na kilo po yun. Yun, barako na yun. Mahal ko pong nabili yun, yung tatlo.
Uh, subukan natin dito sa pag-alaga ng bibe. Yun nga po pala, pinaba, pinalagyan ko ng mga itato yung ayan, likod namin para hindi maano yung putik. Nilagyan mo ng pagkain maliliit? Ha? O, labas na tayo mga kapang. Bitin pa oh. Ano yung mga kapangs? Dito sa probinsya, talaga naman masarap ang ulam dito kahit simple ang buhay. Kasi kahit pa paano mapag-alaga ka ng mga hayop, pagtanim ka ng halaman, basta masipag ka lang, meron ka ng pang-ulam. Tulad nito, pagka pang-ulam lang mga kapangs, eh sasawaan ka talaga yan sa dami na yan. Yan o. May pang-ulam na kami, may pangpulutan pa si Bato. Ah, Bato. Ayun nga po pala mga kapangs, muli po nagkukan uli kami, nagsasaka, nagtanim na kami ng palay. Halos kadalawang buwan na yung una naming tinanim. Yun nga po, buhat nung nawala, hindi ako nakapag-upload sa YouTube. Bali, nagmamakina na po kami nun. At sasabugan na lang nun. Eh ngayon po, medyo malalaki na, nakalipas na yung kulang dalawang buwan. So yun na lang po, hanggang dito na lang mga kapangs. Update na lang po ulit tayo sa susunod na vlog ko. So maraming salamat po sa inyo. Yun nga po pala mga kapangs, Pasko nga po pala ngayon. Merry Christmas sa inyong lahat. Siyempre mga nasa ibang bansa, mga malalayo sa pamilya, ingat-ingat na lang kayo dyan mga kapangs. Merry Christmas sa inyo. So thank you, thank you.